Kahit hindi ka mahal ng tatay mo, mahal ka ng Diyos. Kahit yung boyfriend mo, yung girlfriend mo, na hindi ka tumatiwala at hindi ka mahal, mahal ka ng Diyos. Pinatunayan niya ito na binigay niya ang kanyang buhay, namatay siya sa krus ng Kalbaryo, nabuhay siya muli after three days, at bibigyan ka ngayon ng buhay na walang hanggan. Kung ikaw ay magre-respond doon sa, sa kanyang panawagan, the Bible said that whosoever, kahit sino, bata, matanda, hindi pinawala, ano man ang iyong reliyon, whosoever, mayaman ka, mahirap, whosoever, masama ka, mabuti ka, whosoever.
Treinta.
Ito ay pangako ng Diyos. Bagaman nakita ng tao, ng mundo si Kristo, parang tao lang yata si Kristo. Kasi nagutom, nauhaw. Pinako sa krus, namatay pa nga eh. No. Si Kristo po ay Diyos na nagkatawang tao. Kaya siya'y nabuhay muli. Ang patunay na kaya kanyang bigyan ng kaligtasan ay nabuhay siya muli sa mga patay. Nung, nung, namat, nung namatay ang mga papa sa Roma, hindi na po sila nabuhay muli.
Yung boss.
Kaya kung mangako sila ng kaligtasan sa iyo, hindi po dapat sila pagkatiwalaan. Ang mga pari, ang obispo, ang mga pastor, ang mga bishops, everything, elders, tagapagtayo, founder ng reliyon, maging si Buddha, o si Allah man ito, o si Muhammad man ito, lahat sila nung namatay, hindi po sila nabuhay.
Ha? two fifty boss. Baba, bakal. Try mo boss.
Isa lang. Ang nakita ko sa Biblia ang nabuhay muli. Yan po si Kristo. Nung si Maria po ay namatay ng Katolika,
To, try mo bala. Oh. Parang totoo.
there is only one person
Dali kabit to pero mahirap ibalik.
with many, with so many witnesses na nakita na siya ay nabuhay muli.
fifty.
Nakita siya ng, ng tatlong Maria.
Mahirap ibalik.
Mahirap ibalik to.
Pero madali alisin.
Madali alisin.
Oo.
Nakita siya ng mga disipulo.
Madali daw pong alisin, mahirap ikabit.
Nakita siya ng five hundred people. Nakita siya ng dalawang libo.
two hundred na lang.
Nakita siya ng marami. Nakita siya ng mga anghel na nabuhay muli sa mga patay. And it's recorded throughout the history. And in this book, it is recorded that Jesus Christ, hindi sasagot din ng matino. Hindi rin sasagot sa iyo kahit patay na yan. Pero kay Kristo, meron po siyang sagot agad. Ang sabi niya, ako ang daan papunta sa langit. Patunay lang na siya po ang daan sapagkat nabuhay siya muli.
Alin po?
Siya'y buhay.
Ha? Kung ganyan, two hundred.
Pero ngayon po, sabi po ng Biblia, the Bible said, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Tandaan po natin, tayo po ay may kasalanan. Subalit mabuti ang Panginoong Diyos.
Yan, okay na mga kahilab.
Namatay siya para sa ating kasalanan. Pwede.